So what's up mga kalipay, at ngayon nandito tayo sa bake shop and bibili tayo ng cake para kainin mamaya. And ano nakuha ko? Ano yan? Ito, cute. Ang cute niya kalipay. Oh. Ang cute ng cake. Pero ang design niya, corridors. At nakalagay naman dito, Happy Father's Day. Ibig mo sabihin, nasundo yung papa mo.
No.
Special na tatay, no? Yayaman eh. Doon tayo sa mga konti-konti lang. Yung yun lang ma-afford natin eh. Isang masikip, masikip.
Isa na.
Ayan mga cake, mga kalipay. Oh. Kukuha tayo ng isa dyan para ipakain natin doon sa mga kasamahan ko sa trabaho kasi tatlo doon sila ay mga fathers na. Kaya ano, bibigyan natin ng cake saka isang buong manok. Ayun, oh. Marami silang design. Kaya tayo na po. Saan nakuha mo na?
Di pa.
Saan? Ayan.
Dito na lang po sa gilid, ya.
Anong intro mo? Ha? Okay. Yep. Okay. Hawakan mo.
Gagawin dito.
Yan. Halimbawa, andyan papa mo. Ano sabihin mo? Bakit madilim? Gusto mo yata eh. Ano sabihin mo? Pa? Di ba po, lasinggero ka? Happy Father's Day. <laughs> Ang cute ng bata, oh. Ito, may ibang kulay din, bunso. Oh. Kulay gray.
Red horse.
Okay. Ito, pabili tayo ng isa. Medyo busy pa sila. Wait lang. Yun. Nakuha niya. Ayan. So, pwede lang palagyan ng ano, lettering.
A? A?
Tayo magkano yun? May 210 daw, may 250, hindi ko alam kung ano yun.
Wait lang, dito tayo.
Ano yung kandila?
Magkano yan, te? Yung isa, yung katabi.
Ay, nakita nyo. Happy Father's Day, CBM. CBM, tatlo kasi sila eh. Shout out kay Kasaway, shout out kay Bernabe, shout out kay Mones. Kaya, <laughs> hindi kasi kasya dun sa cake, kaya shortcut na lang, kahit na mag-adjust. Tara, bigyan na natin to.
Ito na po. CBM. Yun, nabigay na natin at isusulat na lang ni ate. At i-clip na lang natin at babayaran. And then, so go na papuntang outlet. At i-surprise natin sila. Ito, no? Ayan yung cake na ibibigay kay Papa ni Monray.
Saan natin nalagay?
Ha? Hindi, ayusin mo na lang. Huwag pa bingi. Okay. Alright. Bayad na tayo. Wala na tayong kaso.
Ito po yung 120. Yung walang cup, yung walang
Ayusin mo na lang. Bit-bit.
gulo ko eh. Bak, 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 bak.
Hmm? Ah, nasaan na yun? Ayun. Binabalot na. Ganun ang mga cake nila, oh. Oh, cut. Oh. Ayun. Ito. Yun. Dami mga design. Oh, bunso. Oh. Ayan, binabalot na ni ate at ayun, mayroon pa pala, <laughs> oh. May bago pang dating, oh. Dami pa pala doon. Grabe. Sa dami pa naman mga tatay. So, anong ginagawa mo dyan? Parang kang pusa dyan. Ayun. Okay na. Thank you. Hoy, shout. Ano pangalan nito? Red Lux. Hoy, shout out sa'yo, Red Lux. Baka naman. Oh.
Punta na kayo sa Red Lux. Dito na kayo bumili sa Red Lux, guys.
Ayan. Oh, shout out. Eh, ito po yung page ko.
Masarap yung cake namin dito sa Red Lux.
Mapanood kayo sa YouTube.
Ano, Nevets Kalipay?
Nevets Kalipay.
Ikaw ba yan?
Opo. Thank you. Ay, baka naman ha, Red Lux. <laughs> Ayun. Claim na natin. Yung maliit dyan. Ayun ang anak niya ito. Tara, samahan niyo ako. Pupunta tayo doon. At magpo-food trip naman tayo. Grabe, Happy Father's Day pala sa lahat. Mga tatay. At yung nanay naging tatay. Ayan, tara, let's go. Punta na tayo.
So dahil Father's Day ngayon, manglilibre tayo sa mga kasamahan ko rito mga tatay. Ayan. At maglilibre tayo ng isang buong manok at meron pang
Soft drink.
soft drinks.
O, ready na yung ano.
And meron pang cake. Yun, para sa mga kasama nating mga tatay dito.
Yan. Oh, ito. Alam mo.
Bumati naman!
Pabati, oh.
Yan o.
Ito na po, tatatari na.
Ayan, ayun na, tatari na. Tatari na yung manok na walang ulo. Ayun, happy Father's Day. Ay, may pangulam na mga tatay natin, oh. Apat kasi sila. Ako lang yung maliit dito sa... <laughs> Tingnan mo naman mga katawan nila, oh. Ang laki-laki. Kawawang bata, oh. Ang laki-laki. Ayun, ang dami.
Isa rin, ma'am. Isang buo.
Ayun, may pangulam na sila. Ang lupit.
Papasukin mo yung bata mo.
Diba? Pasok. Sige, pwede mo na mabuksan. Okay, nagsaing pa. Ayun, ang sarap, oh. Yun, oh. Ito ang litson ko. <laughs> Ito ang manok ko. Oh, sarap. Unang tingin pa lang, dito mo matitikman ang tunay na sarap sa Baliwag Litson Manok. Ito, may cake pa yan. Kaya kakainin na lang yan. Tara. Samahan natin sila. Ayun. Ano ba, mabasa ba? Mabasa ba?
Ano yan? Happy Father's Day. CBW.
CBW yan?
Oh.
OM. CBM?
CBM ba yan? Oh, CBM. Mukhang W eh.
Oo. Kasi hindi kasya sa pangalan nyo eh. <laughs> Ginawa ko CBM.
Ah, Kasaway Bernabe Mones.
Kasama Bernabe Mones. <laughs>
Ha?
Ito, CBM. Hindi ko nasali siya ano eh, nakalimutan ko.
Sige.
Ito si pare ko eh.
Wala pa naman chop lang pala yan, oh. Tatlong chop lang yan.
Ha?
Na parang tatlong chop lang pala yan.
<laughs> Matikman nyo lang yung ano ni Red Lux
Tatlong CBM na, hindi tatlong chop lang yan.
Oo.
Big Shop.
Red Lux.
Red Lux, pinaghalo.
Red Lux.
Goldilocks, saka Red Red.
Sarap oh.
Ito.
Yun oh.
Thank you, thank you, thank you.
Ayun.
Thank you sa nag-sponsor.
Happy pa.
Oo.
Yung bong.
Follow nyo yan guys, Nevets Kalipay.
<laughs> Yes. Gumuwal mo.
Ubos!
Gumuwal-muwal gid daw. <laughs> Ayun, happy Father's Day sa mga kasamaan.
Dapat kanina mo pa kami binidyo eh.
Ah. <laughs>
No, pupupuni ko.
Thank you for watching, mga kalipay. And masaya na din ako. Napasaya ko kayo. And sa lahat ng mga Father's Day at sa mga nanay naging father, happy happy Father's Day sa araw na to. At God bless at mag-ingat po kayo lagi sa kung saan man kayo patutungo, kung saan man kayo pupunta. Okay, again, Nevets Kalipay TV, and yung kasama ko si Kalipay nasa kabilang outlet, <laughs> kaya hindi natin nakakasama. Sa susunod, baka makasama natin yon. Huwag lang kayo magsawa sa aming mga video. Salamat sa suporta.
Thank you, thank you sa papanok ni ano, ni Nevets.
Yun.
Paano nyo yan, guys?
<laughs> Thank you, thank you.